Right.
Sorry ah.
Ba, sana pinindot ko, di ba?
Gernas.
Ay, ay na pa ako nag-helmet, pero ako pinindot.
Kaya nga nag-video na ako eh. Dami ng tao.
Saan yan papasok?
Hindi ko ba alam? Ito, kailangan natin iwanan yung mga camera natin.
Paano tayo makakapicture? Magpaalam ako. Step.
Oo. Sige, sige, sige. Magpaalam tayo. So yun guys, no? Sana narinig nyo kami. Magkakayak na kami fi- finally.
Finally.
Ayan, excited ba ang lahat?
Uy, kung ano mo eh.
A, E. Ito magsabi mo ay.
Baliktad, baliktad.
Ano sabi? <laughs> Okay, and sige, nag-start, nag-start na po sila. Perfect. Perfect. Galing. So isa-isa lang, no? One at a time, boy.
Na dun.
Hindi, sa ano, sa lagoon. Yeah.
Uy, Han, mababangga na natin sila. Liko, ate.
Oh, picture kayo dyan. Para background nyo. Bato-bato.
Oh, be, be, sige yung mag-groupie. Ikaw yung mag-groupie.
Tabi kayo.
Kay kay ikaw
Ano ba yan? Ay, picture mo sila. Grabe nga alay ko.
Dito ako mag-set.
Saan dito?
Ako na lang.
Pasok tayo dun.
Saan?
Pumasok dyan, ya.
Oo.
Yun guys. Finally. Dito na kami sa lagoon. Ay, group pic pala.
Saan ka na ba?
Sila Eman.
Man!
Oh.
Man! Ko yung nakita.
Kaliwa, kaliwa.
Lapit ka.
Sige, bibidyo ko kayo. O, dito.
Ayan. Hindi nakita si Ceci.
Dito yan. Oh.
Pinasok mo na. Nandun na nga lang sa unahan.
Oh, ano?
Parang kung hindi mo alam yung kaliwa kanan, nanay, saan tayo punta?
Sige.
Pag kaliwa, pag ano, may dito sa kaliwa.
Sige, kanan lang muna. Kanan lang, kanan lang lahat.
Ayan.
Sige, kanan lang.
Tira.
Ako magtimon.
Ah.
Oh, tama na. Kung pumisto na. Okay, sa kanan. Ay, kaliwa pala. Woohoo! <laughs> Si Ani pinasagwan eh. Napaka-amazing, guys. Eh.
Wawa ko princess.
Busy nga.
Laban na tayo.
Siguraduhin mo lang, ha?
Sige, video mo.
Saan?
Video mo yan, ha?
Naka-video tayo, kaya lang parang di tayo gumagalaw.
Video mo sila ba? Video mo sila ba? Tama yung ano, ano?
Yung, Han, pag nangalay ka, Han, pwede mong itupi yung paa mo. Uy, walang ganunan, ha?
Picture tayo.
Yan, naka-video tayo, huwag ka mag-alala. Huwag mo tayo ibabangga.
Hindi na.
Sige, go!
Oh, picture.
Picture mo. Picture mo magsabi mo.
Sa kamay yan.
Bakit?
So yun guys, finally nakapag-El Nido na tayo. Ulit-ulit na natin sinasabi. Worth it naman talaga yung pare. Worth it din naman yung lahat ng bagay na to. Nakaka-enjoy kasi bibihira na mangyari yung mga ganitong bagay.
Kapag nandito kayo, todo mo na. Ganun pa hiyaya, walang pa M M L pa. Nang arte-arte, todo mo na. Hindi ka na ng gusto. Diba? Tapos galingan mong sumagwan, ha? <laughs> Kasi ako talaga guys, hindi ako marunong sumagwan pala. Na-realize ko, hindi pala ako marunong sumagwan.
Mas marunong pa ako magsagwan sa'yo, ah.
Oo, mas magaling pa yung photographer natin, si Master. Napakaangas. Ayun si Kuya. Hilain na ata tayo. Ayun si Kuya, paano siya nakapunta dun? Ay, tatali-tali na lang tayo.
Di tayo nakarating sa dulo.
Ayun si Kuya, mas magaling magpa-picture, mag-picture eh. Ang dulo. Saan sila ba?
Ani, ani, girl. Stop, stop.
Naks, kala mo marunong na.
This time, na natin. This time, habulin na natin talaga sila. Totoo na to. Ay, pwede tayo bumaba na.
Oo, pwede.
Taas to, taas. Minaw, minaw. Ano, one, three, go, last one. Yung sa panorama po, pa-panorama ako, huwag kang gagalaw ah. Panorama to. One, two, three, go.
Di yata maganda yung picture ko sa'yo. Picture na kita dito.
Ha?
Ay, picture na kita dito.
Eh, bilis eh!
Punta na kami, Dan. Diyan na kami, pre. Bob, Dan. Diyan na kami. Kala nyo, pahuli-huli lang kami. Siyempre, naaral ko pa. Kung paano. Tama pagsagwan.
<laughs>
Di ba? Hindi mo talaga mamamaster yan sa simula. Pero, ay, video yan.
Hmm.
Hindi mo yan mamamaster sa simula. Pero, eto na kami. Huliman at mga Bob.
Sana hindi ka mahilo dito sa...
Gusto ni Hani yung mabilis. Ayaw niya ng pabagal-bagal.
Hala, nagalalim ulit.
Doon tayo, babe.
Ah.
Forward me dapat. Okay, forward natin. Okay. Okay. Amigo ka.
Ah. Ah. <laughs>
Ah, front me dali. Di ma-picture to tanan.
Ang ganda, napakaangas. Ayan sila, oh. Ayan ang mga loko, oh. <laughs> Hani. Kita yan. Ayan na, susunduin na tayo. Ayan na yung sundo namin.
Hindi tayo nakapunta na.
Ang layo natin.
Sali po, sali! Hey, sali kami! Hindi, pupuntahin mo dun ha. Yan. So, sasali tayo guys sa kanila. Ang lugar. Mas marunong pa pala si Ani magsagwan sa akin. <laughs> Napakaangas.
Alam ko pa naman. Oo, marunong.
Ito na, ito na! Mabagal yung nagsasagwan ko eh. <laughs>
Maliit kasi itong sagwan.
Ito yan.
Patuloy mo yan.
<laughs> Okay, okay, okay.
Ay, ang driver sa likod, ma'am.
Kontra, kontra, kontra.
Kuya, ano yung ano? Saan ba nyo?
Oh.
<laughs> Lapit ka na dun.
<laughs> So yan guys, nagkakagulo sila. Matigas kasi yung ulo. Yan, yan. Pinapagalitan kami guys.
Cellphone mo, pakiingatan.
Okay.
Birahan ka lang, ma'am. Bitaw, bitaw, ma'am. Oh, yan.
Yan, so eh. Ito, ito. Maganda na tong gagawin.
Sabi ko na, tali lang talaga sikreto eh.
Yan, tinatali ni Kuya, napakangas.
Ano, ma'am? Cellphone, oh. Sino, mapayla, sino mapayla?
Wala na, kuya.
Kami sir, kami sir. Paila na kami.
Yeah! Papayala pa daw ngayon sa hindi marunong.
Mali, mali, mali.
Hindi, para hindi matagalan.
Ayun na sa likod ano?
Kunin mo yung tali.
Kunin mo yung tali.
Hmm.
Sagwan mo, paano ka makapu...
Uy, Han, mabangga tayo ah. Ops, ops. Kaliwa, kaliwa. Ay, ali! Diyos po. Ay!
Ako na, ako na, ako na.
Yan, kaya mo na yan.
Okay, okay, okay.
Naka-video to, ha? <laughs>
Picture mo lang eh. Ikot lang ako. Wait lang, wait lang.
Sige, Han, go.
Hindi ko kasi maganda ka May maganda ka ganyan.
Ha? Sino?
Ito yung pinaka-excited.
Yan, napagod siya mag row, row, row your boat.
Uwi na ba tayo?
Yata.
Ano la ba? Andar tayo doon. Ang lamig naman dito sa gala.
Hmm?
Ang lamig naman dito sa gala.
Ay, ah, paano ba? Pwede ba tayo lubugan? Han? <laughs> Huwag ka malikot.
Ha?
Huwag ka malikot.
Ako sa side mirror eh.
It's crystal. Ano yun?
Isuot mo yung ano, tali. Isuot mo. Sa kamay mo lang. Ang likot niya nan, promise. Wala, wala tayong makukuha ng ano. Ay, pwede kong dahil lang yun, Han. Ay na, wala akong tulog. Ganun.
<laughs> Woo! Pasabi-sabi ka pa na ikaw, sana ako na lang. <laughs> Natanda mo yung bangka natin? Ha?
Ha?
Natanda mo yung bangka natin?
Oo.
Mm. Saan?
Bangka natin.
Uy, ano eh?
Ang hirap lumabas.
Dito ata tayo banda, oh.
Sana wala na wala sa akin mag-helmet next year.
Ang binigyan ko na tayo, yung pinakamabigat na sagwan ah.
Ha? Ito yata silahan yung tumbok, Han. Kita mo yung maliit na yon?
Saan?
Ah, ito, oh.
Sa dulo?
Oo.
Hmm.
Han, kaliwa. Ay, kanan.
Kaya na? Pwede na?
Ha?
Pwede na.
Kaliwa.
Sabit ba tayo dyan?
Hindi naman ata. Hindi yan tayo sasabit. Buoy lang man yan. Kaliwa, ha. Ay, kanan, Han. Hani, kanan.
Ganito yung sinakyan namin nila ano eh. Papunta ng Isla de Caña. <laughs> Gusto na rin yun magsagwan ah. Saan tayo, pre? Saan yung bangka?
Diretso lang, Han. Han. Kaliwa, Han. Kaliwa.
Sabi, papapicture tayo dun sa dulo ng bangka.
Ay, tangin, dalawa pala sila nagsasagwan na. Mas marami pala yun pagka ganun. Mas mabilis.
Left.
Han, kaliwa.
Left. Right. Left.